Patuloy ang mga peace initiative ng sixth Infantry Division kasama ang M I L F sa mga naglalabang pamilya at angkan sa Maguindanao del Norte. Nitong weekend, napagkasundo ang grupo nina Chairman Muner Kamsa ng Barangay Bagoinge, Datu Odin Sinsuat at M I L F one twenty-eight Base Command Commander Tong Kasan, kapwa taga Barangay Bagoinged ng Bayan. Isinagawa ang kanilang paglagda sa peace agreement nitong weekend sa Barangay Hall ng Poblasyon Dalican. Nagkasundo ang dalawang grupo na magkakaroon ng respeto sa isa't isa at wala nang gagamit pa ng dahas. Magtatalaga rin sila ng focal person sa bawat grupo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o kaya hindi inaasahang labanan. Mediating body sa dalawang grupo ang L G U ng Datu Odin kasama ang M I L F C C C H at ang A J A G, Peace Security and Reconciliation Office ng B A R M, M N L F, militar at pulisya. Lahat din ng seguridad sa mga gagawin pang dialogo ay pangangasiwaan ng first Mechanized Infantry Battalion at ng Datu Odin Sinsuat P N P. Anumang paglabag sa kasunduan ay magreresulta sa law enforcement operation ng P N P at Army. Ang aktibidad ay pinangunahan nina G P H C C C H Acting Chair Brigadier General Patricio Ruben Amata, Datu Odin L G U officials, kinatawan mula A J A G na si Nor Adi Alamada, Omar Bayaw ng M I L F C C C H at first Mechanized Battalion, P N P at iba pa. Nitong nakalipas na linggo rin, dalawang grupo ng M I L F na matagal nang may rido ang pinagkasundo ng militar sa kanilang military camp. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida Balita.